Oh shit. Here we go again.
Painit muna natin yung kawali, tapos lagyan ng sibuyas. Ayan. Panggisa po natin sa karne na pansasahog natin sa lulutuin natin. Haluin lang po natin itong sibuyas para magkakahiwalay po yung sibuyas. Ayan. Antayin po natin maging golden brown po yung kulay ng sibuyas. Ang susunod po natin ilalagay is yung karne para magisa po ito at lagyan ng mga seasonings. Huwag po natin kalimutang haluin po ito para yung nasa ibabaw pumunta po sa baba. Yan, halo-haluin lang po natin. Ang susunod po natin ilagay is yung paminta na durog. Hindi po yung pino yung nilagay ko kasi pino masyado po yun. Ang susunod pong ilalagay is yung Magic Sarap. Konti lang po yung ilalagay natin. Kasi masama din po kung marami masyado yung ilalagay natin mga idol. Dito po, lalagyan po natin ng asin pero nakalimutan kong ipakita po sa inyo. Ayan po, ang asin na ilalagay natin. Huwag po natin kalimutang haluin po ito para magkakapareho po yung luto ng karne na ginisa po natin. Bale, pinas forward ko na po ito mga idol. Bale, isang buong kalabasa po yung ilalagay po natin mga idol. Huwag po natin kalimutang haluin po ito mga idol para yung nasa ibabaw mapunta sa baba. Dito po mga idol, lalagyan na po natin ng Mama Sita's oyster sauce. Dito po mga idol, nagulat po ako kasi hindi po malapot yung oyster sauce natin. Kasi yung ibang oyster sauce na binili ko is malapot. Dito po mga idol, ang susunod natin ilalagay is yung nahiwa-hiwang sitaw. Ayan. Tapos haluin lang po natin ulit kasi alam nyo na para even yung pagkaluto. Para mas lumambot pa yung niluto natin mga idol, nilagyan ko po ng mainit na tubig para po mas madaling kumulo po yung niluluto natin mga idol.
Dito po medyo malambot na po yung sitaw na nilagay natin at saka yung kalabasa. Ang susunod po natin ilalagay is yung gata. Bale, ang ginamit ko po dito is yung Cocomama na fresh gata. Kabibili ko lang po iyan, mga idol. Dito, mga idol, konting luto na lang. Siguradong okay-okay na. Tignan nyo, oh, malambot na yung kalabasa at saka sitaw. Tas amoy. Grabe, ang sarap. Saan ka pa, luto ka na.